D S W D at Philippine Coast Guard, yan din ang T G P Party List sa namahagi ho ng tulong sa naapektuhan ng bagyong Uwan sa Catanduanes. Ruel, good morning.
Kuya Angel, live tayo ngayon dito sa lalawigan ng Catanduanes na kung saan ay pinangunahan ni D S W D Secretary Rex Gatchalian at T G P Party List uh, Congressman Jose Bong Teves Junior sa pamamagitan naman ng uh, o sa pamamagitan naman ng uh, mga food packs, hygiene kits at uh, sleeping kits sa mga residenteng matinding naapektuhan ng bagyong si Uwan. Na kung tayo ito ay pinangunahan uh, kahapon sa bayan ng San Miguel, Catanduanes. Kasabay naman ito ng tumulong ang uh, Coast Guard District Bicol sa panguna naman ni uh, Commodore Ivan Roldan na dumating din kaagad ang mga relief goods uh, mula naman sa Manila, lulan ng kanilang uh, barko. Layunin ng relief operation na agad na matulungan at maibsan ang hirap na napam- ng uh, mga pamilyang nawalan ng kabuhayan at ari-arian. Dulot naman ng kalamidad uh, kung saan kasama rin sa aktibidad ang iba pang mga opisyal sa lalawigan at ang mga munisipyo na nagbigay ng kanilang suporta sa sinagawang pagtulong. Bilang isang uh, taga-Catanduanes, si uh, Teves, uh, sinabi nito na taos-pusong malasakit ang pakikipagtulungan naman ng D S W D sa mga kababayan na, na kung saan lubhang naapektuhan ng bagyo. Anya, libo-libong mga Catandunganon ang nagugutom sa ngayon dahil sa walang mga trabaho at epekto naman ng bagyong si Uwan. Dahil dito, tuloy-tuloy ang mga pag-ikot ng uh, D S W D T G P Party List uh, sa buong lalawigan para man maghatid ng kaagad na tulong sa mga naapektuhan ng bagyo. Nanawagan naman ang kongresista na magkaisa sa mga may ginintuang may puso sa mga kababayan na mga may mga house material ang pangunahing kailangan sa ngayon ng kanyang mga kababayan. Samantala, hindi pa naman makapasok ang mga sakyan at pahirapan kahit mga motorsiklo papasok naman sa mga sa bayan ng Gigmoto dahil naman sa matinding pinsala ng bagyong si Uwan, kung saan puspusan ang ginagawang clearing operation upang maihatid naman ang agarang tulong sa lugar. Nasa three thousand eight hundred thirty-one ang totally damaged ng mga bahay na nawasak at sa mga six thousand naman ang partially damaged na mga kabahayan. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang pag-ikot ng D Z R H News Team sa mga bayan ng Catanduanes upang, may, upang masaksiyan ang kalagayan ng mga residente. Live mula dito sa Catanduanes, ito si R H eighteen Roel Saldico, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mabalos.